You pray, you read the Bible. Di ba? Hindi naman ibig sabihin na kapag mag-pray ka, kailangan talagang nasa kwarto, nasa ano, kailangan formal talaga. Hindi eh. Dahil even you are walking, when you are walking, you can pray, you can still pray. Kahit naglalakad ka, pwede ka mag-pray, "Lord, meet our needs today." Di ba? Kahit na nasa CR ka, pwede kang manalangin. Kahit umihi ka, kahit saan ka, pwede ka mag-pray. Di ba? Hallelujah. Thank you, Jesus. So, salamat sa Panginoon at pumasa na tayo dito. Hindi na tayo mga baby. Kasi kapag ikaw ay nag-aral sa elementary, eto, di ba? Hindi ka papasa, kung hindi ka papasa sa elementary, hindi ka pwedeng pumasa sa mag-aral ng high school. Di ba? At kapag, paano ka papasa sa elementary? Marami kang mga pagsubok na dinaanan, di ba? Marami tayong mga testing na dinaanan. So, ganun din tayo. Ito ay battlefield natin at ang unang kalaban natin dito sa spiritual life natin ay yung sarili natin mismo. Yan. Kung gusto natin lumago sa Panginoon, unahin mong kalabanin sarili mo. Ayaw mo mag-pray, you pray instead. Kalabanin mo sarili mo. Ayaw mo magbasa ng Biblia? Alisin mo yung cellphone mo, magbasa ka, kalabanin mo sarili mo. Dahil ang labanan ngayon, mga kapatid, no? We wrestle not against flesh and blood, but against, ano? Principalities, hindi makikita, yung ating sarili mismo. Yun ang kalaban natin. Marami tayong kalaban sa sarili natin. <laughs> Yung number one, yung pagrereklamo. Murmur. O ako doon, natatamaan din ako doon. <laughs> Nagmumurmur, "Lord, pagod na ako. Ayoko na, pagod na ako. Pagod na ako, Lord." Yan. Isa yan, kapag tayo ay laging nagrereklamo sa Panginoon, mas lalong dadagdagan ng Diyos ang mga pagsubok. Bakit? Hindi pa tayo pumasa doon. Nagrereklamo pa tayo eh. Okay? So, salamat sa Panginoon na tayo ay pasado na dito. Wala na tayo dito. Mamaya alamin natin saan kaya tayo. Next! Ano po yung isang uri ng Kristiyano ngayon? Paano siya nag-react sa mga pagsubok? Siya ay tinatawag na comatose Christian. Sino bang gustong <laughs> Hallelujah! Sino bang gustong maging comatose? Hallelujah! Alam niyo ba kung anong comatose?
Wala nang alam yun.
Ha, ano na eh?
Wala nang naalaala yun.
Wala nang naalala kapag comatose, di ba? Ano ba ang ano ng comatose? Anong?
Na walang gising.
Natutulog na walang gising. Paano yung buhay niya? Paano yung status niya? 50?
50.
50 patay. <laughs> 50-50 na siya.
50-50 na.
Kapag siya ay gumising, magigising, buhay siya. Kapag manatili siyang tulog,
50-50.
hanggang matutuluyan siya. 50-50. Hallelujah. Okay, ito ang tinatawag na comatose Christian. Titingnan natin. Ano ba yung tinatawag na mga comatose Christian? Basahin po natin dito sa Revelation 3:15 to 16.
Ano? Revelation. Revelation. 3:50 ba?
15. Alam ko ang mga ginagawa mo. Alam kong hindi ka malamig ni mainit. Mabuti pa sana kung ikaw ay malamig o mainit.
Okay, thank you, Pastor. Sabi dito sa 15, nalalaman ko ang mga ginawa mo. Alam kong hindi ka malamig ni mainit man. Higit na mabuti kung ikaw ay malamig o mainit. 16. Ngunit, dahil sa ikaw ay maligamgam, hindi mainit ni malamig, isusuka kita. Masakit, ano? Masakit yung kapag isinuka tayo ng Panginoon. Kapag hindi na tayo maintindihan ng Diyos, isusuka tayo ng Panginoon. Paano hindi tayo maintindihan ng Diyos? Kumbaga, naglalakad ka, yung isang paa mo ay nasa langit. Yung isang paa mo ay nasa impyerno. Hindi ka naman pwede pumunta sa langit na saka or wala yung isang part ng paa mo, isang part ng katawan mo, di ba?
Saka
Ang sabi ng Panginoon, mas mabuti pa kung mainit ka o malamig. Yung bang identified ka kung ano ka ba talaga. Marami today, marami nowadays, no? Makikita natin mga comatose Christian. Ma-identify mo na kagad sila. Bakit? Wala yun dito, wala akong nakita dito, comatose. <laughs> Wala tayo, hindi tayo mga comatose, no? Ma-identify mo na kagad sila. May mga panahon na talagang sobrang masigasig magsisimba. Talagang mainit na mainit. The other day naman, the following day, parang ayaw ko na makita ang pagmumukha ni Pastor. <laughs> Pagmumukha ng kapatid ko. Parang ayaw ko nang marinig yung mga awitin nila. Yan. Di ka na maintindihan ng Diyos. Tapos, nung dumating na naman Sunday, napakainit mo na naman. Hala, talo-talo, no? Pag uwi ng bahay, mura dito, mura doon.
Inom dito, inom doon. At nakalimutan ng Diyos. Hallelujah. Isa yan sa mga palatandaan na ikaw ay comatose Christian. Maging aware tayo dito, mga kapatid. Dahil ang sabi ng Panginoon, isusuka kita. Kung ikaw ay maligamgam, isusuka kita. Ayaw natin sinusuka tayo ng Diyos. Amen? Kasi ang gusto ng Diyos, buong buo tayo makakasama niya sa langit. Hallelujah. At napakasakit kapag tayo sinusuka ng Diyos. Sa James 1:3 sabi ko dito. Sa James 1:3 sabi dito, dapat ninyong malaman na napatatag ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagsubok. Kapag tayo sinubok ng Diyos, una, di ba? Unang sinabi ng Panginoon, dapat tayong magalak. Alam niyo palatandaan ng isang Christian, marami akong nakikita. Marami pa rin akong nakikita na kapag namatay yung isang loved one niya, umiiyak siya pero nagpasalamat siya sa Diyos. Meron tinatawag tayo ng tears of joy. Nabasa ko yung kay Mary Baxter na, nagbabasa ba kayo ng book na about Mary Baxter? Kay Mary Baxter alam mo yung sisyo nabuhay na namatay? Yung nabuhay siya, hindi, namatay siya, na nabuhay, baliktad. Namatay siya, na nabuhay, dinala siya ng Diyos sa impyerno at dinala siya doon sa langit. Ako naman ay hindi ako gaano maniniwala sa ganyan kasi pwede naman kasi hallucination, product of hallucination, or produkto ng iyong unconsciousness, yung gano'n. So, nung binasa ko yung book na ni Mary Baxter, meron doon mga supporting verses at nakita ko sa Biblia yung nakita niya sa langit, nung pumunta siya sa langit. Na sa langit daw, merong rooms, room of tears. Yung kwarto or room, kwarto nga, ng mga luha. Na kapag tayo pala ay umiyak sa Panginoon na nagpipray tayo na umiyak sa Panginoon, hindi pa ibig sabihin na mula ngayon, required na yung umiyak talaga tayo ng manalangin. <laughs> Baka maubusan tayo ng <laughs> likido sa katawan, no? Oh, kapag ikaw daw ay nananalangin na lumuluha sa Panginoon, alam ng Diyos kung totoo yun na pagluha, di ba? Iniipon ng mga anghel yun at tinitimbang. Biro mo yan. Hindi ko lang nakuha yung supporting verse about sa tears, no? So yung pala mga tears of joy ay totoo po yan. Lumuluha ka, pero nagagalak ka, tutuwa ka. Sinagot ni Lord yung mga panalangin ko. Umiiyak ka. Di ba? Umiiyak ka. Galing sa Diyos pala yan. Yung joy na yun, umiiyak ka sa tuwa. Iniipon pala may mga taga-ipon pala ng luha at tinitimbang.
Pero ngayon yung mga martyrs pala, tinitimbang yung kanilang mga luha. Oh, baka mamaya na, magtitimbangan na kayo ng mga luha niyo, ha? <laughs> Hindi pa umabot ng 1 pound. <laughs> Hallelujah. So, balik tayo dito. So, sa James 1:2, sabi niya, magalak kayo kapag kayo'y dumaranas sa iba't ibang uri ng pagsubok. Ang hirap tumawa, magalak kapag tayo sinubukan. Lalo na kapag involved yung anak natin na wala ng gatas. Tapos iyak ng iyak. Hirap, no? Diba? Lalo na kapag wala na tayong, iyak-iyakan na tayo ng anak natin dahil wala na siyang pamasahe, wala na allowance. Di ba? Ang hirap. Lalo na kapag may nagkasakit. Di ba? Di walang pera, wala lang magkasakit, di ba? Pagsubok yan, inalaw ng Diyos sa atin yan. Dahil may dahilan, may layunin ang Diyos dyan. Pero hindi ibig sabihin na galing sa kanyang karamdaman na yan. Merong mga case-to-case basis like Job na talagang inalaw ng Diyos yung mga karamdaman, yung mawawala yung loved ones niya, dahil may layunin ng Diyos. Sinubok yung kanyang pananampalataya. Huwag naman sana tayo umabot sa gano'n, no, bago tayo makikinig sa Diyos. So habang tayo sinusubukan ng Panginoon, learn to say thank you. Meron ako nabasa ng isang book na sabi niyo, when you pray down, pray like the apostle, sino ba yung apostle pastor na kapag nagpi-pray siya, Panginoon, salamat po. Nauuna yung pasasalamat. Salamat po sa kumpletong kagalingan. Salamat po sa mga pagsubok. Ang hirap magpasalamat kapag may pagsubok, di ba? Salamat po sa taong ito, Panginoon, na inuubos yung pasensya ko. <laughs> Malapit. Amen? Naniniwala ba kayo doon? Amen. Hahanapin mo lang. Sabi ni Panginoon, knock, katok, find, hanapin mo. Diba? Kasi kung minsan naman, pray lang tayo ng pray, pero faith without work is dead. Na, nandun yung faith natin, pero hindi tayo nag-step, hindi tayo kumilos. Eh, ang gusto ng Panginoon, kapag may faith ka, sabayan mo na gawa. Lord, wala kaming kailangan ng 20,000 pesos para sa ganito, ganito, ganito. Pray ka ng pray. Pero ang solusyon, nandun na. Nandun na sa kapatid mo. Pero hindi, nahihiya ka mga to. Nahihiya ka mag-ask, Lord, saan? Hindi mo hinanap. Ang gusto ng Panginoon na kapag may faith ka, samahan natin na gawa. Kumatok ka, hanapin mo, ask. Hindi ka nag-ask eh. Tapos ang bandang huli, sisihin mo, ang Diyos, ang tagal ko na Lord, nag-pray sa'yo. Delayed promise ka pa rin, Lord. Hallelujah. So, Tuloy po natin dito. Sa 2, sa 3, sabi nito, dapat ninyong malaman na napatatag ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagsubok. Hindi natin namamalayan na kapag sinubukan tayo ng Diyos, unti-unting pinoproseso yung ating pananampalataya. Na napansin niyo ba sa buhay niyo na kapag kayo ay sinubok ng Diyos about money, karamihan talaga ngayon pera talaga, di ba? Pera ang talagang inano ng dyablo sa atin din. Yun ang weak points natin dahil kung wala nga rin pera, ano ang kakainin natin, ano pambili natin, di ba? So yun yung pinaka-weak points natin kapag wala ng pera, doon na nagtutrouble ang family. Doon na talaga yung simula ng kaguluhan ng lahat dahil sa pera. So ngayon, kapag ikaw ay wala ng pera, ano na mangyayari? Mainit na yung ulo, high blood na, <laughs> oo, nagtutrouble na, nagsisigawan ng lahat. Pero ako yung isang na prayer ko, Panginoon, mga kapatid, no? Sabi ko, Lord, kapag dumating ang mga panahon na wala akong pera, na talagang simot na simot kahit barya, tulungan mo ako, Lord, na marunong magpasensya, na tulungan mo ako, Lord, na marunong kumain ng kahit anong meron lang dyan. Sa ilang taon tayo naglilingkod sa Panginoon? 20 years, 30 years, 40 years. Huwag po tayo magkakamali na kung saan malapit nang bumalik ang Panginoon, tsaka pa tayo tatalikod. Napakabigat ng mga pinagdaanan natin, hindi biro, hindi po ba? Ang pagiging Kristiyano ay hindi biro, sa akin lang, hindi basta-basta. Dahil kung tayo ay wala sa Panginoon ngayon, pwede tayong mag-swimming eh. Napakainit eh. Pwede tayong mag-malls, di ba? Kung may pera tayo, pwede tayong ano, kung ano-ano, libre lahat. Magmura, gano'n, di ba? Pero kapag ikaw ay nasa Panginoon, marami ng don'ts. Bakit? May takot ka sa Diyos eh. Titiisin na lang natin, mga kapatid. Di ba? Titiisin natin hanggang sa pagbabalik ng Diyos. Hallelujah. Ang sabi ng Panginoon, "Come unto me all those who are heavy laden." Yung lahat ng mga pasanin niyo, yung may mga mabibigat na pasanin, lumapit tayo sa Panginoon. Hindi man tayo maintindihan kung minsan ating mga mahal sa buhay, no? Na kung minsan may times, ako lang, may times sa buhay ko na kapag stress na stress na ako sa trabaho, kapag stress na ako sa mga problema ko, may times na kapag binanggit ko lang yun, Lord, Lord, pangalan ako, grabe ng iyak ko kahapon.
Talagang umiyak ako ng umiyak sa Panginoon. Hindi ko alam bakit ako umiyak ng umiyak. Grabe iyak ko, hindi ko masabi sa Panginoon kung ano ba. Grabe, parang nilabas ko lahat ng bigat sa puso ko. Talagang, Lord, puro lang ako, Lord, pero walang nilalabas. Puro na ako iyak sa Panginoon. And after that, nung umiyak ako sa Panginoon, naramdaman ko, mga kapatid, naramdaman ko na gumaan yung pakiramdam ko. Yun lang po, mga kapatid. Huwag tayong umiyak sa tao. Na kapag tayo ay umiyak, mag-share sa tao, mag-expect ka na lang na ikaw ang magiging sumsuman ng buong community.
Tatawa.
Ikaw ang magiging tema ng mga marites dyan.
Mm.
<laughs> Kaya huwag tayong lumapit sa tao kapag may problema tayo. Huwag tayong mag-share sa kanya hanggang maaari, sarili mo na lang at yung sa asawa mo. Di ba? Lumapit tayo at umiyak sa Diyos. Amen? Na kapag sa Diyos tayo umiyak, iniintindi tayo ng Diyos. Pero yung mga marites dyan, kapag doon ka umiyak, pinagtatawanan ka nila pagtalikod mo. Marami ngayon, mga kapatid, no? Akala mo friend mo. Akala mo kampi sa'yo. Pero be aware. Beware. Ano pa? Maging maingat ka. Be careful. Dahil karamihan sa mga ginamit ng kaaway ng Diablo ay yung tinuturing mo higit pa sa kaibigan. Hallelujah. Salamat sa Panginoon, mga kapatid. Itong verse na to, nasabi ng Panginoon dito na, have I not commanded you? Ulit-ulit kong sinishare yung verse na to. Have I not commanded you to be strong? Sabi ng Panginoon sa Joshua 1:9, na kapag may pagsubok ka, di ba sinabihan na kita magpakatatag ka? Do not be afraid, do not be dismayed, for I am with you. Di ba? Wherever you go, kasama mo ako hanggang saan ka punta. Salamat, Panginoon, sa iyong mga salita, Lord. Salamat.